Ikalawa, sa halip tingnan obligasyon, tingnan mo ang pagkakataon yung may maibigay ka sa kanila. Pag ang pagmamahal sa pamilya, tiningnan mong obligasyon, isang araw, mapapagod kang mahalin ang pamilya mo. Pag tiningnan mong obligasyon ang pagmamahal sa magulang mo, isang araw mapapagod kang mahalin ang magulang mo. Pag tiningnan mong obligasyon ang pagmamahal sa asawa mo, isang araw mapapagod kang mahalin ang asawa mo. At pag tiningnan mong obligasyon ang pagmamahal sa anak mo, isang araw mapapagod kang mahalin ang anak mo. Alam niyo po, again, sa halip maghanap, ikaw muna ang maunang magbigay. Sa halip tingnan obligasyon, ano mang ibibigay sa pamilya, tingnan mo na lang siya na isang pagkakataon o opportunity para sa pamilya mo.